Siya nang hawakan ng ano, itak.
Espada.
Pinili liwat ito, di ba?
Mm.
Iti ba langka? Langka, iti ba kuan?
Tanag.
Tanag. Pero madalin tanag makuan.
Oo.
Di gad pwede tangka kay maduga.
Ang gamot, mailob, mailob it langka, it puno.
Pero maduga.
Dirit puno hit niya, gamot ito ting kukuha.
Awang gamot.
Oo, santol gihap.
Santol, mao pa mga prutas.
Pay gihapon pulo takob. Ka- Katinan. Kalag.
Mga alas nuwebe na yan ah.
May dana, may dana.
Hmm. Dose.
So ganito kakulop, makakanto pala kami ha Maligaya.
Pusta.
nuwebe treinta gud.
Ba daw ay ngangal-ngal gaw dog.
Alas nuwebe treinta.
Mas nuwebe treinta.
Mga ingaton kuan yan standby kay magpo
Kay nagkuhan pa ka sir ano to sir? Nag naglugit tawag ito. Kanan era lubi.
Oo. Ah, nire nagsanggot.
nagpupuro pahuway man kita ngan
Nagsanggot tira anay kasi nga wala kami makagamit.
Pero okay lang ini, para pahuway kita, ipauli na kita.
ngadto itat biyahe ngadto usa na kapahuway kita.
<laughs>
Harani na nga.
Arani na.